Yaw, mga sangkay. Lechon. <laughs> Tara, kain. Kakamayin ko na. Grabe. Sarap. Init.
Ay, pahulam man sa kachinillo. Ay, di, ito na hulam.
Humok. Hiram kami ng kutsilyo. <laughs> Thank you, madam.
Ano ang ulit?
Lami, lami. Kaon na ta.
Palaman siya dire. Ginapalaman siya sa kuan. Bread.
Ikaw. Napalaman ata ito dito. The best. Masarap sa kanya balat. Grabe. Tapos yung sausawan nila ito, manamis-namis.
Okay kayo.
Ayun, tambok.
Tambok. Lambot ng laman niya. Mainit lang kamayin. Ganito pala lasa nito. Sa probinsya kasi, hindi kami nag-ano ng ganito kaliit. The best. Pero parang wala silang suka dito. Masarap yung suka nito.
Pwede man ka mangayo suka.
Ngayon na ito. Magsikain na tayo. Parang yung sasahurin namin sa YouTube, dito lang mapupunta. <laughs> Napagastos kami dito, napasubo. Hindi pala pwede umorder dito ng tingi-tingi, kalahati. Buo talaga pala. Pero okay lang. Sulit naman. Duda kung makakarating ito ng Pinas kasi last day na namin bukas. May freezer naman yung tinitirhan namin doon. Baka ilagay namin. Hindi namin ito maubos. Dalawa lang kami. Panit ba ito?
Napa ko.
Nahubaran na ng panit. Ito lang yung sinadya namin talaga dito. Tapos, natagalan pa kami hanapin yung lugar na to kasi umuulan.
Para siyang nasa, tawag nito, Chinatown dyan sa Maynila. Sa Binondo ba to? Sa may Binondo. Ganun, ganun yung setup nila dito. Pero sila dito mas mura kaysa sa bibili mo to sa restaurant, mahal. Dito mas mura sa kanila. Parang kalahati, ano, I'm not sure, pero parang kalahati. Galing kami simbahan pala. Tapos dumiretso kami dito. Paano mga sangkay? Busog na ako. Abangan nyo yung ibang lalamunin namin. Ay, ko pala. Hindi mo mauubos dito, dalawa lang kami. Tsaka parang wala silang suka dito, nahiya ako manghingi. Suka na maanghang, masarap. Sasawa nito. Pagdating na lang doon sa tinitira namin, papapakin namin ito. Paano yan? Adios!